Ama, ala! Ano to? Bakit may mga cobweb at saka vines ang bahay ko? Ano nangyari?
Hala, ano nangyari sa akin?
Hala. Eto, bakit may cobweb? Paano kaya masisira? An Hala!
Be! Hala, anong nangyari sa bahay mo? <laughs>
Hala! Ilang days lang tayo wala dito sa Mono City ah.
Oo nga. Hala, pati yung bahay ko.
Ah! Ang dami.
Hala.
Tingnan natin yung iba. Baka meron din.
Hala, meron din sa kwarto. Ay, sa C R ko.
Ang dami.
Hala, na-stuck ako.
<laughs> Tara, tingnan natin kung lahat sila meron.
Oo nga.
Sa may bahay mo na ni Danny.
Sige.
Uy, dito.
Dito ako dadaan.
Meron di din kaya?
Hala, meron nga siya.
Ala! Ang dami!
Oh my God.
May pagkain ba si Danny dito?
Oo nga, nagugutom din ako eh.
Nagugutom na ako.
Ako dito sa chest niya.
Wala siyang pagkain. Oo nga pala, hindi pa ako nag-aalmusal. Tara, almusal muna tayo.
Wait lang, kukunin ko na lang tong ice cream niya. Hihi!
<laughs> May ice cream?
Oo.
Tingin? Meron pa? Ah, ayun. Ay, bawal pala tayo magnakaw.
Hindi ko na nga inubos eh. Hala, ang daming ano.
Ala, grabe yung ano niya. Tara na, mag-almusal muna tayo bago tayo.
Dami niyang pera. Wait lang, kuhain natin yung pera niya.
May ice cream dito. Ice cream niya to?
Oo. <laughs> Mag-almusal na lang muna tayo.
Tara.
Nagugutom na ako. Wala pa akong almusal.
Ako nga din eh. Go. Hala, grabe na nangyayari dito sa Mono City. Ilang days lang kami nawala dito eh. Ganto agad. Ah, may ma- ay, ito. Buti na lang may ano ako dito. Ayun nga pala. Hindi pala to yun. Dapat pala ito na lang.
Be, be, be!
Ano?
May sword ka ba dyan? Alam ko kung paano to tanggalin gamit yung sword. Nanood ako sa T V kanina.
Ah, we.
Oo, tara, bilis, bilis!
Wait lang.
Wait lang, baka merong nag-chat sa cellphone mo.
Kung may crush ka na dito.
Uy. Crush? I don't know.
Meron nga! Char.
Hmm? Nakalaks. Ay, laks. Kunin ko na lang to yung ano ko, oak planks.
Meron ako ditong sword iron.
Sige, sige, sige.
Tanggalin ko na yung akin.
Sige. Wait lang.
Sige.
Bago yan. May nakuha akong concrete dito. Ay, sana ba na?
Wala, nawawala yung concrete ko dito.
Meron akong concrete dito.
Sige, lilinisin ko lang to.
Hala. Nasa kalahati na yung bahay natin. Ma kailangan ko muna tong anuhin, ayusin. Hala. Grabe na talaga nangyari.
Hala, na-stuck ako.
Pati dito sa... Yan. Yan. Tapos ka na?
Malapit na. Tapos na ako sa C R ko.
Ako hindi pa. Sa labas ko yung inuuna ko. Wait lang, tingnan natin sa iba. Lalo na yung playground.
Oo, pati yung school natin.
Tara, wait lang. Sirain ko lang to.
Oo.
Baka hanggang bukas pa ako matapos dito.
So guys, sorry sa, sa ano ko, character ko guys.
Kasi ano, hindi namin alam kung paano yung makikita yung totoong yung ra, character.
Pero ito talaga yung character ko guys. Wait lang.
Hindi nila makikita.
Hindi, i-show mo sa screen.
So yun guys, bago namin tingnan yung mga iba naming makikita naming mga vines tsaka mga cobweb, huwag na huwag niyong kakalimutan mag-subscribe kapag hindi pa kayo nakakapag-subscribe. At i-like na na din tong video na to.
Yes.
Tara na!
Tara.
Tara na, B. Dito tayo muna.
Yung school mo.
Ala, meron dito, oh.
Sa playground.
Oo.
Hala. Tingnan natin yung loob. Ang dami. Naagas na yung Mono City natin.
Tara, Lil. Oo, ilang days lang tayo nawala eh.
Mga two days lang.
Oo. Ito, oh.
Pero matagal na kasi yun.
Oo. Sino kaya nag-ano na to?
Pakala na ito, no?
Oo.
Kasi sayang naman, ginawa, ginawa ba naman to ng mono, mono people natin eh.
Ginawa server? Mono server.
Tas naagas lang. Pero okay lang nga, malilinis din natin yan.
Lilinisin na lang natin. Ito na lang gamitin natin kamay.
Ay.
Baka masira pa yung ano ko.
Hala.
Sword. Extra sword ko pa naman yun. Tanggal-tanggalin lang natin, guys. Para hindi tayo mapagalitan ng... Basta. Tapos ka na ba dyan?
Wait lang.
Sa school, wala naman akong nakita.
Wala.
Oo.
Sure ka?
Oo. Sure na sure.
Baka meron ah.
Wala nga ni.
Huwag ka magngani. Ang dami dito sa playground.
Oo nga, lalo na sa mga bahay natin. Siyempre, lilinisin din natin yung bahay ni Danny. Kasi wala siya dyan, nagbakasyon daw sila.
Mm-mm. Oh, pumunta ata siya ng ano, tawag doon? Samar ba yun?
Samar!
Oo. Samar yun, pinuntahan niya.
Tumawag siya sa akin kanina eh.
Ano sabi niya?
Sabi niya nasa ano daw siya. Nasa...
Nasa
Ano nga tawag doon?
Samar yun.
Ayun, Palawan.
Hindi, di naman dun yung probinsya niya eh.
Doon daw yun.
Wait lang, nagugutom na naman ako. Gusto ko na naman ng pagkain.
May beetroot ako. Eh? Beetroot ako sa bahay.
Ruth, pengi ako.
Wala sa bahay.
Sige, kukuha, kukuha lang ako ng ano ha, food.
Hala, umuulan pa.
Adventure.
Go. Ito, ang dami talaga dito. Pati ba naman sa entrance? Ito pa, oh, may cobweb pa dito. Narinig pa yung kain niya dito.
Uy, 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 tapos ka na?
Hindi pa, malapit na. Pagod na din ako eh.
Ay, stuck na naman ako.
Stuck ka. Tara na sa loob, baka meron.
Wala na, natanggal ko na lahat.
Sure?
Mm-mm, ayun oh.
Ayan, malinis.
Malinis na.
Sasabay pa sana tayo. Tara na yung bahay na natin.
Ito pa oh.
Sirain mo na lang.
Yan. Okay na.
Tara. Sa bahay naman natin, naaawa na ako sa bahay.
Oh.
Wait lang. Yung tinatanim ko pala.
Wait lang, yung akin din pala.
Ah! <laughs> Ay, hindi pa pala siya natubo. Hindi pa. Ito oh, ang dami.
Oh my God.
Yan. Apakadami.
Dami na yung tanim mo?
Unti pa lang. Yung iba hindi pa natubo. Wala na ba?
Wala, nasira ko yung hagdan.
Dito na. Hala, meron pa dito.
Nagkukulang-kulang na yung mga bahay ko.
Meron, ano ba yung kulang sa'yo? Color white?
Concrete.
Color white?
Oo, dalawa.
Ah. You like the wall? Chan. <laughs> Meron ako dito, dalawa.
Akin na. Baka sa bahay ko na yan. Kinuha mo.
Hindi.
Ba, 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 ba. Wait lang, may natitira pang isa.
Sa labas ko muna yung inuna ko. Para maganda sa labas. Pero pagdating sa loob, ang daming kalat.
Mm. Kunin ko muna yung mga taniman ko dun.
Sige. Yan. Baka mampas ko to yung computer ko. Hala! Yung C C T V ko. Nasira na siya.
Hala, nasira.
Rinig pa yung boses niya dito sa may tanina, taniman niya. Hala, nagugutom na ako. Need ko lang gulay. Ay, ano naman tayo, chicken. Eh, pero bago yan. Eh, ala! sixty-four na. Magkuha lang tayo ng... Asan ba dito yung mga... Ito. Favorite ko to.
Ang dami kong carrot.
Wala na ba akong chicken? Sirain lang natin to. And then, ay, click lang natin siya na parang ganyan. Antayin na lang natin siya. Yan. Cellphone ko hindi ko na nagagamit. Sa tingin ko hindi pa siya tapos. Ay, tapos na pala ako dito. Wait lang, yung electric fan ko. So, sabihan ko nga siya. Tapos ka na?
Lapit na.
Tulungan na kita sa bahay mo.
Yan, tapos na ako.
Tapos na yan sa loob mo?
Oo, kakatapos ko lang kanina.
Saan pa kaya yung ano doon? Ito pa oh. Concrete.
Mm-mm.
One, two.
Wala-wala <laughs> dyan.
Sino kaya nagsimulang magdumi?
Wait lang ah, hintayin mo ako dyan.
Ay, meron pa pala sa bahay ko.
Akala ko wala na.
Sa bahay pala ni Danny.
Ay, oo nga pala.
Wait lang, wawalisan ko lang dito.
Sige, sige, sige. Ako nagkakulang ako dito. Alam, meron pa pala dito sa gilid.
Okay na. Subuksan na lang natin mga ito.
Buti na lang merong ano ako. Parang hagdan na to ah.
Hala.
Papasukan na ako na to ng magnanakaw.
Tapos ka na ba sa bahay mo?
Hindi pa.
Ako na lang sa C R mo.
Tap ay, sa C R ko, meron pa ba?
Ay, wala na.
Ay, oo nga pa. Wala, nasira ko yung fence ko.
Wait lang, paihi ako ha.
Sige. La, grabe naman yung ihi niya.
Ayun. Ayun.
Ihing-ihi ah.
Tapos na ako.
Rinig na rinig dito yung ihi mo.
<laughs>
Wait lang sa taas ng C R ko.
Ba, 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 ba.
Dito oh. Wait nga lang.
Wala ka bang pagkain dito? Nagugutom na ako.
Yung niluluto ko, kakainin ko pa yun eh.
Tingnan natin.
Magluto ka na lang. Okay na ba?
Oo, masusunog na yung niluto mo.
Okay na ako. Kunin mo na, baka masunog pa bahay ko.
<laughs>
Ouch.
Ay.
Yung pagkain ko ah, wag mong kunin.
Hihi.
Luto ka na lang.
Ito sa'yo, oh.
Saan na?
Tapos ko dyan, sabihin mo.
Saan na?
Ayan.
Ala. Papanis to. Ay. Kain na natin to. Nam, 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 nam. Ang sarap.
Ano ba yan? Ayoko ng milk. Wala ka bang ibang food dito?
Wala na eh. Yung ito na lang. Dito, baka gusto mo na mga pork chop.
Ito na lang, pizza.
Pork chop, mga gulay.
Sige, gulay.
Anong gulay? Carrots?
Karas.
Anong carrots?
Karas yun.
Andito na sa akin. Tag thirty-two tayo para kumain na din ako ng carrots.
Ba, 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 ba.
Yan. Tara na. Uy, yung gripo ko.
Saan?
Nakuha mo na ba?
Ba't mo nilagay sa hopper?
Ha? Tara na. Sa bahay na.
Mm, nami, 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 nami. Yun, sarap.
Tapos na ako.
Sa bahay naman ni ano?
Wait lang, may sobra dito.
Ni Nonoy.
Oh. Ha? Sinong nonoy?
I mean, si Danny, si Danny pala.
Pinsan mo ata yun eh.
Sorry.
Okay lang.
Hala, ang dami.
Oh, man.
Oh, man.
Tara na, simulan na natin. Baka kasi pagtingin ni Danny.
Tayo yung gumawa.
Oo, pinrank natin.
Baka pagkamalan na tayo.
Pinagkamalan tayong pinrank natin siya. Ang dami. Sana naman hindi na to mangyari ulit.
Oo nga.
Ayoko na ng ganito. Sa loob.
Oh my God.
Ay, oo nga pala. Ang dami pala sa loob. Ayan. Malapit na ako. Sa taas na lang ako ah. Ikaw lang sa baba.
Sige.
Masisira ko pa yung...
Sira ko yung C C T V niya.
Hala! Nasira ko yung ano niya. Ay, bakit yung string?
Wala, ang dami dito.
Hagdan. Tapos ka na ba sa baba?
Oo.
Ayun, tapos na.
May sword ka ba?
Nasira na yung sa'yo?
Oo.
Ayan. Uy, yun, tapos na.
Ayun, maganda na ulit yung bahay niya. Di na amoy ano.
Amoy mabaho.
Di na amoy burnal.
Uy.
Ay.
Tara na, tingnan natin yung iba.
Yung school, tingnan natin.
Wala yung school. Hala, yung tindahan ko. Baka may nagnakaw na ng pera ko dyan.
Ha? June?
Ay, <laughs> wala naman, diba?
Wala naman ata.
Wala sa palengke.
Palengke ba to?
Mm-mm. Grabe ka naman sa nagawa. Buti na lang guys, walang kumuha ng ano namin. Ay, ng ano ko.
Oo nga guys. Kasi guys, pag may kumuha guys, syempre guys, mawawala kami na pera guys.
Uy.
Syempre.
Ang dalal mo. Nagutom tuloy ako. Nam, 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 nam. So, yun guys, dito na pala mag-end yung vlog namin. Huwag na huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at mag-like na din kayo.
Bye-bye!
Bye-bye!